Lynette, didiretsuhin na kita because I just really need some clarification. I mean, we all thought that Papa would survive the surgery and be able to recover. But then here we are. Bakit pa talaga siya nag-cardiac arrest?
Ma'am Giselle, I'm sorry po talaga. Hindi po talaga namin alam yung eksaktong nangyari dahil wala po kami sa tabi ni Sir Pepe nung nangyari po yun.
Pagpasok po kasi namin, ang nag-revive po kay Lolo ay si Doc Carlos po.
Doc Carlos?
Opo, siya po yung una naka-attend po kay Lolo.
Ma'am Giselle, he did everything he could. We did everything we could. Actually, kung hindi nga po nakarating kagad si Doc Carlos, baka hindi po natin naligtas si Lolo Pepe.
Oo nga pala. Nasaan ba si Doc Carlos?
Ma'am, nasa labas lang po siya, may kausap na doktor. Pero papasok din po yun maya-maya.
O sige, maiwan ko muna kayo ha. Kain muna kayo.
Giselle. Giselle, sana hindi mo na nilipat ang father niyo dito sa Apex. Kaya naman namin siyang bantayan sa East Ridge.
Yes, I know, pero mas mapapanatag ang loob ko kung nasa tabi ko lang ang papa ko. Besides, mas maigi sigurong dito magpagaling ang papa. Because anyway, Apex is our turf. It's nothing personal, Carlos. It's normal.
I'll understand, Giselle. Excuse me.
Doc Carlos, so, ikaw ba talagang nag-opera sa papa?
Ako nga. Nag-assist si Annalyn at si Dr. Javier.
At ikaw din lang ang nakasama niya nung nag-cardiac arrest siya. And even bago siya mag-cardiac arrest, right?
Oo, ako. Bakit, Giselle?
I was just wondering, naging successful naman yung operation niya, di ba? Everything went well, everything went smoothly, and then all of a sudden, nag-cardiac arrest siya. Bakit? I mean, hindi ba siya nagising muna? Hindi ka ba niya kinausap bago siya nag-agaw buhay? Wala ba siyang sinabi? Walang mensaheng iniwan? Nothing?
Wala. Dahil hindi naging conscious ang tatay niyo.
Hindi ka naman nagsisinungaling sa akin, ano?
Giselle, bakit ako magsisinungaling sa'yo?